Start na po ako maglakad ngayon. At may mga kasabay akong maglalakad ng mga kaibigan ko. At ang araw po ngayon ay Lunes, August 4, 2025. At ang oras natin ay 5:14. Ayan po yung mga kasabay ko maglalakad. Silang dalawa. Sumabay po sila sa akin na ayan po sila. Yung mga kasabay ko maglalakad. At habang ako naglalakad, magro-rosaryo rin po ako. Ayan. Rosaryo. Okay. Start na po. Mamaya na ako mag-video ulit. Ayun. Tapos ko lang ako magrosaryo. Ito, nauna yung mga kasama ko. Nag-jogging sila. Sabi ko, magrosaryo muna ako. Kaya tapos ko lang. Ito. Ito na ngayon ang kapaligiran dito. Maliwalas ang panahon. Walang bundok na. Walang bundok ko. Sige. Lalakad pa ako ito. Yun. Paligiran. Yun yung mga kabataan na yun, nauna na sa akin. Nag-jogging walking sila. Ako, puro lakad lang ako. Ayan. Sounds muna ako. Para bago, habang naglalakad. Dahil tapos na ako magrosaryo. Ayan ang kapaligiran. Kanina medyo madilim sa kabandaron dahil mga punong kahoy. Ito maliwalas na ang panahon dito. Ayan. Ganda ng panahon. Ayan. Ayan o. Ayan. Ayan, sumisikat ng araw. Ayan. Nag-start pala akong mag-walking kanina. Alas 5, 5:05 na yata yun. Parang ganun. Ayan.
Dito na ako sa ganda ng maliwalas ang panahon. Ayan, ang ganda. Yan ang panahon dito. Ayan, ganda ng panahon. Maliwalas. Ayun mga kabataan, nag-jogging walking sila. Yun sila. Nauna na yung mga dalawang kasama ko kanina. Kasi gawa nung nag-jogging daw sila. Baka di man tatagal yun kasi mahaba rin ang lakaran nito. Ako naman di ako pwede sa ganun. Hindi ako pwede sa ganun na siyempre sa edad. Mga bata pa yun, mga 45 lang sila. Mga ganun. Sila. Minto, naglakad na lang din. Jogging muna sila. Siyempre napagod din. Ayun, nag-walking na lang sila yung banda ron. Dulo yung banda ron. Maraming malayo mangga. Yun. So, kitang-kita dito sa ayun. Yan. Yan yung mga ganda ang panahon na yun. Ayan. Yan ang bundok natin. Ganda. Yan ang bundok natin. Nahabol ko yung mga lalakad kasi lang sila. Ay, ako naman ang nauna. Kaya naglakad na lang din sila. Yung dalawang kasama ko kanina. Ayan. Ayan sila. Oh. Nag-jogging sila kanina. Pero siyempre napagod din. Kaya naglakad na lang. Pero nahabol ko sila. Oh. Lakad lang naman ako eh. Yan. Yan ang panahon. Yan ang panahon. Ganyan ang bundok ko. Walang kaulap-ulap. Ganda ang panahon ngayon. Siguro mainit. Maya-mayang konti. Init na yung araw. Kaya sikat ng araw. Maliwalas ang panahon. Ay, ang ganda. Malapit na ako sa lugar ng mga ita. Ayan. Yung lugar ng mga ita to. Ayan. Ayan. Maliwalas ang kapaligiran. Ayan. Maaga. Lunes ngayon. August 4, 2025. Ayan.
Ang oras natin ay 5:54. 5:54 ng umaga. Mag-aalas 6 na. Ito na, lapit na ako sa lugar ng mga ita. Hindi ko nakikita yung mga batang ita. So nakikita ko sila rito sa naglalaro lang sila. Humingi sila ng pagkain. O mas anong mahingi nila. Yan. Likuran. Yan ako sa may bundok. Oh. Yan. Ito na ako sa lugar ng mga ita. Wala akong nakikitang mga bata. Naglalaro sa kalsada. Siguro dahil sobrang aga pa. Kaya ganyan. Ganda ng sikat ng araw. Ang sikat ng araw yan. Ayan. Ayun, ganda. Sikat ng araw, ganda. Ganda yun. Ang sikat ng araw, ganda. Tirik na tirik siya. Wala yung mga batang ita. Mga kaibigan ko muna dito na. Oh, morning! Oh, <laughs> may ugtugapin. Ayan. Yan ako sa may, malapit na ako sa may packet. Ayan. Yan ako sa packet. Ayan, ito na. Itong parting ito, hindi pa nila nalalagyan ng ano, ng semento. Tagal na ito. Tagal na ito. Noon na pa nila yun nandun sa dulong-dulo. Ito dapat nalalagyan na rin nila ito eh. Kasi magandang hangout ito pagka ano, may shade ka rito. Ayan o. May shade ka sa araw. Yung gawa nung kung na yun, no, yung puno na yun. Yun yung araw. Ganda sana. Ito, paket na ako. Paket na ako sa taas. Ayan o. Ayan ang araw. Trik-trik ang araw. Paket na ako rito sa kalsada to. Pwede ba din?
Yung araw. May marami ng tao dito. Dito sila nagpupuntahan sa taas eh. Mga nakasakay lahat sila ng, siyempre, sakyan, hindi mo sila naglalakad. May iba, agad sa taas, tapos dito maglalakad. Yan o. Yan na. Sikat ng araw. Ganda. Ito na. Ito na yung kaibigan kong aso. Yan na. Yan. Ito na, dumating na yung kay mga alaga kong aso. Ito na. Dali lang. Ito ha, ayan. Ito. Sandali lang ha. Ito na, ito na. Oh. Yan, sige, sige. Ito. Pumunta dito kayo. Yan, sige. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Oh. Sige. Oh, yan. Oh. Yan. Oh, mamaya naman ha. Mamaya naman. Mamaya lang. Mamaya. Okay, mamaya naman. Sandali. Tapusin ko muna ito lakad ko. Lakad ko na siya. Yan, nakasunod na sila. Yan. Yan. Tapusin ko muna sandali ito. Iwan ko muna kayo sandali dyan, ha. Dali, dali. Dali. Yan. Yan. Pababa na ako. <laughs> Sandali! Mamaya na, mamaya. Mamaya, mamaya. Mamaya na, ha. Yan. Yan sila, oh. Sinusundan pa rin nila ako hanggang ngayon. Siyempre, napapaamo sila dahil sa pagkain. Yan na sila. Maganda ng panahon nito. Kaya mga mangga, saka Malabo nga mga dahon na. Ayoko, may bunga pa. Parang may konti ng bunga ito eh. Yan pa rin mga aso. Mga asong gala. Yan. Lapit na ako sa dulo. Nakababa na ako rin sa pinakataas. So, yan. Yan mga aso. Nakasunod pa rin sa akin mga aso. Yan sila oh. Itong white na to. Ang loyal sa akin eh. Yan na unang nag-aabang sa akin. Yung aso na yun. Ito, yung puti na yan. Yan, yung puti na yan. Lagi nag-aabang sa akin yan. Yan. Mga aso, susundan pa rin ako nga ngayon. Yan sila. Ito yung loyal sa akin na yan. Yan. Yan, lagi nakasunod sa akin yung puti na to. Yan, yan, yan. Yan, loyal sa akin. Yan ang nag-una-una eh. Napansin ko yan, ang unang-una. Yung puti na yan. Ano ako? <clears throat> Yun. Malayo-layo pa na ako. Malayo-layo na rin ang lalakarin ko. Layo na oh. Naragdagan na naman nila. Dati hanggang dito lang sa may bako na yan eh oh. Ilang ang dulo niyan eh. Hindi na umabot sa may paikot. Yan dito lang oh. Yan. Yun, nandun pa yun. Pero naragdagan naman nila. Nasimentuan na pala ito. Itong banda rito. Ah, hindi pa. Hindi pa. Siguro ito. Tinambakan eh oh. <clears throat> Simentuan pa nila yan. Ayan pa. Yung side na yan. Yan. Ito na yung pinakadulo. Lapit na ako. Yan o. Yan o, yung pinakadulo na yan.
Kami ragdag yo.
<laughs> Miragdagan na po na duwala mo. Namilabasan na ana. Lima na.
Kabata na nakakarin ng dito.
Oh, <laughs> balo yung balo, manabay ka rin eh.
Oo, mananay ka babo.
Oo, maya na ng parmangan. Rago. Apat lang yan eh. Kaya anam, nung kay lima.
Ayan na. Yung dulo-dulo na to. Naragdagan na naman to. Ayun. Sisimento din yung parte na yun. Ayan. Ayan ang parte na yan. Ayun, ayan. Ito na ako sa pinaka simento na. Hindi na ako abot sa ganda nun kasi dito lang ako. Malayo-layo na naabot ko eh. Ayan dyan ang dulo. Ito mga alaga ko. Ito pinakadulo na ito eh. Naghihintay pa sila. Ubusin ko na itong pagkain ko para sa kanila. Oh, sandali lang ha ito. Kailangan kausapin mo sila. Marunong sila magtagalog eh. Marunong sila magtagalog. Ano, ito ba? Ito sa inyo. Dali, dali ha. Ito. Ayan. Sige. Sama-sama na kayo. Ubusin ko na para sa inyo to. Ayan, sige. Ay, naku po. Ubusin ko na sa inyo to. Apat kayo. Ayan, oh, ayan. Sama-sama na kayo dyan. Ayan. Ayan, sama-sama na kayo dyan.
Plastic.
Ubusin ko na kasi sa inyo lahat yan. Ayan.
Plastic yan. Bata balo na lang.
Wag, ala na, oh. Wala na. Oh.
Ano biya pa kain mo? Nabag may plastic.
Wala na, hindi. Oh, ayan, oh, ayan. Sige, oh, ayan, oh, ayan.
Bata balo na lang.
Oh, wala na, ha. Bye-bye. Okay?
Yan, muli na kayo.
Oh, sige. Hindi, alam naman nila. Ayan. Mamaya na, ha. Bukas na lang, ha.
Ano kay Bat? No kay Bat?
Bukas na lang, wala na.
Mama nga aso. Aso mama nga.
Bye-bye, ha. Oh. Lalakad ulit ako ron, ha. Pabalik, ha.
Alay pa masanting ang lalaki.
Oh, sige. Ayan, yung mga tao rito.
Ini atawa mo tageli.
Ayan, ang mga nandito sila, ayan.
George, side ko.
Ayan sila, oh, ayan. Yung apat na yan. Ayan, apat na yan. Alaga ko. Ayan yung mga bako rito. Ito na yung pinakadulo. Ayan. Buti walang putik ngayon. Eh, gusto pang umabot yun, pero hindi na lang. Kasi pag semento na lang nila. Ayan, ayan. Pero malayo-layo na rin to. Malayo-layo na rin to. Ayan. Malayo-layo na rin yan. Ayan. Mga kaibigan ko yan, yan. Si George. <clears throat> Si George yung kwan. Ayan.
Ini ni babae lupa.
<clears throat> Yung mga kaibigan ko. Usap-usap muna kami yung mga friends ko rito sa bypass road. Hindi ko na binidyohan kasi na ano, usapan kang usap-usapan. Ito pa yung mga aso. Yan, kasunod ko pa yung aso. Ano, ayun isa oh. Tuloy muna ako doon sa baba. Aakyat muna ako sa taas tapos baba. Kaso nakasunod pa rin sa ating mga aso. Sabi ko wala na akong pagkain. Inubos ko na para sa kanila. <clears throat> Yung aso. <clears throat> Yung pa yung isa. Yan. Nakasunod pa sa akin. Apat yan. Ayun. Talaga inaalalayan nila ako. Kalat sila itong isa. Oh. Isa. Dalawa pala. Dalawa. Kasunod. Yan. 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 Ano yung dalawang aso? Naglalaro sila. Ayun, yung dalawa nasa likod ko. Ayun, sila sikat ng araw. Tirik na tirik na. Ito yung paakyat. Ayan, paakyat na yan. Tirik ng araw. Ayan yung isa. Paakyat na ako. Ayan, sa araw. Dito matatanaw yung magandang view ng bundok. Dito sa lugar na to, sa pagdating ko sa taas. Lunes kasi ngayon pero wala masyadong tao. Pero pag Sabado at Linggo, saka holiday, doon napakaraming tao rito. Siyempre walang pasok sa eskwela at sa trabaho. <clears throat> Nakita mo yung lugar na to. Diyan sila parang nagpipiknik sila dyan. May mga naglalagay ng folding table, tsaka yung mga silya. <clears throat> Yan sila. Yan lugar na yan, yan, yan. Kung saan yung may motor na yon. Yan. Bakit na ako? Taas.
Pakanan ko na lang.
Kaya tutukan na ka.
Oo.
Di doktor ko, di boss.
Oh, tapos na. Ubos na.
Wala na.
Wala na, ubos na. Ubos na ba?
Kailangan yan doon.
Oh, meron lima lang, karakal da.
Oo. Ubos na. Di ba inubos ko na sa inyo kanina? Pinakita po nga yung plastic eh, oh. Ubos na eh. Sorry.
Kari kimbabo, eh, doktor ko, ampoy manggon, ne.
<laughs>
Yan naman.
Tukyan-tukyan de. Ampor ang pusa.
O ano, paano? Babay na ha?
Wala. Wala na.
Wala na, babay na. Kausap ko lagi. Babay na, ano? Para medyo marunong sila magtagalog eh. O ano? Babay na.
Bye-bye.
Babay na ha? Okay. Ito yung loyal sa akin. Puti. O alam niya, puti, puti.
Kailangan mama, payat sila oh.
Payat lang, oh. Kaya lagi ko lang papakanan eh. O paano? Iwan ko na kayo ha.
Kaya kala baka lang, eh, bala na, tingkagibye.
O.
Wala na.
Wala na daw. Bye-bye. Naka-line up sila oh.
Wala na, wala na.
Bye-bye.
Wala na ting ayuda.
Ayan, ito na. <clears throat> Yan na yung bundok oh. Yan na, ang ganda oh. Ganda ng tanawin dito. Ayan. Ganda. Ganda ng view. Yan ang mga nilikha ng Diyos na para nasa paraiso. O sige, ingat kayo. <clears throat> Ayan, pabalik na ako. Nauna na raw sila. <clears throat> Mga isang oras nandun na ako. Pero mag-standby muna sila doon. Makikita-kita rin kami doon sa daan na yun. Sa may Apong Abad. 1 hour nandun na ako. Ayan. Lakad ko yan. Nandito ako sa taas eh. Lapit na ako sa pababa. At least nasabi ko, baka pag nasimentohan to, maga-maga pala may mga pwede na ito tsaka sa hapon. Maganda yung lugar. Dito na ako sa baba. Yan, yung bundok. Ganda ng tanawin yun. Yung taas, gaya na ako sa taas na yun. Ayun. Ayun. Mga tuktok niya. Totoo yan. Yan.
Yan ang kapaligiran. Ayan dito. Yung bundok. Yung aso. Yan. Wala yung mga batang ita. Kaya kung baka natutulog pa or dati-dati nag-aabang sila rito eh. Ngayon wala sila. Dalawang araw na silang wala ah. Kaya sila nagpunta. Ayan, yan. Oh, wala akong choice eh. Wala sila. Ayan, may paikot. Nandito na ako sa may paikot. Ayan. Yan. <clears throat> May dala pa naman akong pagkain para sa kanila. Mga ita. Ayan. Sa mga aso tapos na. Bagay mga bukas nandito na sila. <clears throat> Ayan, mga paikot na to. Sikat na sikat ng araw. Nakita mo yung araw yan. Sikat na kaya. Pabalik na ako. Tanaw ko na yung spillway. Ayan. Ayan na yung spillway. Lapit na yung bundok. Pag natanaw ko na yung spillway na yan, sabihin mga 50 minutes nandun na ako. Pag nakakatuntong na ako sa spillway na yan, mga 50 minutes na lang. Ayan. Dito na ako sa spillway. Ito. Ano. Medyo malapit na ako nito. Ayan. Ayan. Tanaw ko na yung mga parang Christmas tree na yon. Mga pine tree. Sabihin, malayo-layo pa rin pero tanaw ko naman dito. Medyo tanaw ko pa rin kahit sa malayo. Ay. Yan, malapit-lapit na rin ako. Ayun na yung mga pine tree. Ay, o tree, o Christmas tree. Ayan. Ilang lakad na lang to. So, mga 5 minutes na lang siguro ito. Lalakad ko. Doon na ako.
Lapit na ako. Ayun na, konting ano na lang, konting lakad na lang to. Matatanaw ko na yung aking sasakyan. Ayun, tanaw ko na. Yung aking tricycle, dala ko ngayon. Lapit na ako. Ito na. Ito na, malalapit na ako. Tanaw ko na yung aking sasakyan. Hanggang ito na, hanggang dito lang aking video. At sige po. Bye na po.